At depensa ng palasyo sa mabagal na imbestigasyon sa korupsyon, dapat daw sundin ang due process. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
Ipinagtanggol ng Malacanang ang tila mabagal na hakbang ng pamahalaan sa pagresolba ng umano'y irregularidad sa mga proyekto sa flood control na iginiit na kailangang sundin ang due process at maiwasan ang paglabag sa karapatang pantao. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ginagawa ng administrasyon ang lahat ng aksyon sa ilalim ng batas at hindi maaaring madaliin ang mga proseso kung ito ay magiging labag sa karapatan ng sinuman. Bago ito, nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang grupo ng negosyante at manggagawa sa mabagal na proseso ng investigasyon ilang buwan matapos banggitin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue sa kanyang State of the Nation Address at binigyang diin na hanggang ngayon ay Immigration Lookout Bulletins pa lamang ang konkretong hakbang na ang pamahalaan gaya ng pag-freeze ng assets ng Anti-Money Laundering Council at pagsasampa ng mga kaso. Nilinaw din niyang tanging korte lamang ang maaaring magpalabas ng hold departure order. Tugon naman sa panawagan na bigyan ng contempt at subpoena powers ang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ipinaliwanag ni Castro na may iba pang mga ahensya na may kaparehong kapangyarihan. Samantala, sinabi ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice na dapat maipasa sa Kongreso ang batas na lilikha sa ICI upang ito ay maging tunay na independent, magkaroon ng sariling pondo, kapangyarihan at takdang termino ng panunungkulan. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.